Tila ba nag-deja vu ang 17th century na golden age ng Spain? Pero ngayon, sports ang tinutukoy natin. Mula kasi kay Rafael Nadal patungo kina Iniesta at ng Spanish football team hanggang sa mga Gasol brothers sa basketball, sila ay nagsipag-uwi ng mga parangal para sa Espanya. Sana all daw, sabi ng UST ng Espanya din. Recently nga ay may second iteration na naman ng Spanish dominance dahil sa pag-emerge ni Lamine Yamal ng football, si Carlos Sainz ng F1 at Carlos Alcaraz ng tennis. Pero ang pagtutuunan natin ng pansin ngayon ay ang La Roja o ang Spain Men's National Basketball Team na just a few years ago ay nakasungkit na naman ng gintong medalya noong 2022 Eurobasket. Nagsimula ang run of glory ng Spain noong 1999 Under-19 World Championship nang mauwi nila Carlos Navarro, Pau Gasol at Felipe Reyes ang kampyonato. That same year, ang seniors team nag-uwi naman ng silver sa European Championship sa France. Matapos nun, tatlong silver medal at isang bronze sa Olympics, dalawang gold sa World Cup at apat na Eurobasket gold na uwi nila. Ito na rin yung mga panahon na hindi na palaging sure win ang USA sa international stage. Makikita mo nga rin sa NBA na panay mga non-American sa mga MVPs lately. At pag naglaban-laban ng mga bansa, isa sa mga kinatatakutan nun ang Spain. Habang football ang walang dudang paboritong pastime ng mga Espanyol, basketball ang pumapangalawa. Sa sobrang popular nga nito, ang local hoops legend na si Juan Antonio San Epifanio ang napili na magsindi ng torch sa 1992 Olympics na ginanap sa Barcelona. Ang Spanish Basketball League din na Liga ACB ay kinukonsidera na pinakamalakas sa Europe. Yung success ng top Spanish clubs ang isa sa mga dahilan ng development ng basketball sa Spain. Andyan sina Sergio Rodriguez, Juan Carlos Navarro at Rudy Fernandez to name a few na mga Spanish basketball legends na naglalaro sa mga club na yan. Siyempre di mawawala ang two-time champ na si Pau Gasol, ang kapatid niyang si Marc na champion din by the way, at ang veteran na si Jose Calderon, at siyempre ang wonder boy noon ng Spanish basketball na si Ricky Rubio. Itong core team na ito mahigit 10 years magkakasamang naglalaro mula youth hanggang sa senior level. Yang core team na yan ang nakipagbanggaan sa Team USA noong Redeem Team years. Unti-unti mang nagretiro ang ilan sa mga Spanish basketball icons ng kanilang golden generation, narito pa rin ang DNA ng Spain basketball. Nakasungkit pa nga ng ilang kampyonato kahit hindi na yamado sa mata ng international basketball fans. Continuity kumbaga, yan ang ipinakita sa atin ng golden generation ng Spain basketball. Ang isa sa mga naging dominant forces sa laro sa mga nakalipas na taon. Ay siya plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.